Ano ito drawing mo? Bilis, mag-drawing ka. Bilisan mo ah. Ano tingin na drawing? Dapat maganda. Ire-rate kasi to ng mga viewers ko eh. Pag hindi mo natapos, i-continue natin bukas. Bukas ng gabi. Joke lang, sa gabi na lang. Wala. Kawawa. Ano hindi na drawing mo?
TV.
TV. Yung antena, hindi ganyan. Dapat meron maliliit na bilog dito. Bilisan mo. Yan. Bilisan mo ah. Dapat maganda yan na i-rate natin to. Pagkatapos mo mag-drawing, kakain ka na daw eh. Pagkatapos mo mag-drawing, kakain ka na. Bilisan mo! Ulo. Bakit ganyan?
Di ba screen?
Eh pag screen, dapat ano, meron ka papanoodin dyan.
Di black na lang.
Ay, nako. Paano ka makakanood? Pero black.
Hindi, hindi manonood.
Bilisan mo! Ang bagal mo! Bagal niya ito eh, no? Ang dali-dali nga lang eh. Bilis.
Bawal kasi lampas dito eh.
Abot 2 minutes na to.
Ay.
Bilisan mo. Di na tuloy ako makadrawing. I-continue na lang to bukas. Anis. Sara meron. Save and continue. Ipa-part 2 ko na lang to.
Okay, okay na.
Pa-part 2 ko na lang to. Wala na akong time eh.